Ito naman yung ating 52 kilos, mga boss. Talagang yuping-yupi, no? Bandang batok. Talagang natunaw na yung taba. Kaya malayo na po yung distansya ng balat mula doon sa laman, mga boss. Magandang morning, mga boss. April 27 po na happy happy Fiesta Corella. Meron tayong apat na pula na ho. Yung mga jumbo size and extra large na size. Katapos na naming magsara ng baboy. Yun na Bailey, meron ding Bailey this morning. Dito sa tubangan ni paano mo Tuyok. So next day, mga boss, start na kaming magkatay po para sa mga order sa 30 yan, sa Pizza 1 ng Mayo. Entrada ng Mayo, mga boss, meron tayong mga almost 40 heads. Pistahan ng Tagbilaran City po. So yan, cleaning time. Dahil tapos na yung pagtatahi. Maka-almusal na. Ito naman, yan, ikab. Ito yung aming bagong bag, jukebox, mga boss. Gawa ni Alan K. Boss Kaki. Intended for paghugasan ng mga laman loob. Ito rin, hindi pa namin nagamit yung aming pasong. Paglalagyan ng tubig. Just in case po na just in case walang nawasa, at least may pundong tubig. Hindi tayo mamroblema dahil sa buwan ng Mayo talagang marami-rami yung order. So, sana lang hindi kakalat yung ASF, mga boss, para meron pa tayong baboy na malitson. Meron pa maraming laman loob na maluto si Omar. Sana lang hindi kakalat. Dahil kapag lalabas yan ng isla yung ASF na yan, isa talagang ubos lahat ng baboy sa mainland, mga boss. Okay, start na tayong magbalot, mga boss.
Impas ang chocolate ito giandam dira.
Digit to.
BJM's Enterprise po.
Ano yung BJ nga construction? Maligya wala pintal ko no.
Oh. Pintal mo ako, pintal.
Pintor nga kauban mo.
Sikat na sikat na naman yung araw.
Kauban mo pintor. Pintor nila.
Okay, tayo na mag-deliver ho. Maagang deliver natin, mga boss. Yan. Ah, vamos, vamos.
Atras ba kaya? Atras. Amo ko sila?
Ha?
Ko sila?
Uban ka dang?
Ah,
Okay. Pauwi na ho. Wala pa kaming almusal, mga boss. Gutom na yung mga tugahok. Aba, naka-prawn seat na oh.
Eh, nangabo ko langaw.
Ha? <laughs> Di na. Pakabait ni Ikab, mga boss, talagang hinintay pa. Hinintay pa yung pag-uwi namin.
Pila to po sila, ma'am.
Di na? Oh, mau, mau, mau. Time check. 8 AM sharp. Gusto niyo mag soft drinks maagang maga? Ha? Kape, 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 kape. Ito naman yung ating 52 kilos, mga boss. Talagang yuping-yupi, no? Bandang batok. Talagang natunaw na yung taba. Kaya malayo na po yung distansya ng balat mula doon sa laman, mga boss. Going to Korea rin po. Okay.
Ba?
Buwak siyak, you know. Kay Ramil Manding po. Coast Guard. Doon sa balsa daw i-deliver kay Baluarte.
Boxy ang laki ginoo.
<laughs> Kay informe si Ika ba? Buak siak. Imuha, Wang. Lah, karon dito makuha imuha diwang uniform, Wang.
Coming na, coming.
Karon adlaw ah.
Ay, ito nung oy.
Yung hapon dito.
Ito sa
Ayan, ano na sila ng mga ano, boss. Divide na sila ng mga laman loob. Kung sino yung mga malalaki, sa'yo yun yung mag-triple na tub. Mga maliliit sa single tub. Pagpahinga na rin dahil isang lechon na lang yung ikutin for 12 noon na delivery na, boss. Aba, gumaganda na. Gumaganda lalo ah. <laughs> Ha?
Lalo
Nangami siya. Nami si Ala nakailamos og kujik oh. <laughs> No? Oh. Pagka-pingkis sa naong dito.
<laughs> BBOL.
Jesus, Jesus, Jesus. Ha?
BBOL.
Pingkis kan sa may papilili ha? <laughs> Ngayon, nakalakaw, tig pahibalo.
Lakaw,
Yung kutis ni Alan, sing kutis ng lechon, mga boss, napakakinis. Sara, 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 sara.
Agliha, agliha.
Yeah. Dito naman may nakasalang na dalawang belly po. Dalawang regular size. So, wala kaming manok this morning. Mamayang hapon pa. Pick up na, Mar. Sa kusina. 10:30. Yan, kaning isa, Mar, ka Ma'am Feby, Mar. Kato na. Kusina rin isa. Oh, kami sa alis na, mga boss. Ito pa namin si Ikap. So, blessing sa lugar na ito, mga boss, sa Corella. Dala pesta, talagang nakatikim sila ng ulan. Yan. So, sana din sa ano po, yung ulan na yan, isa kakarating doon sa Baclayon, mga boss. Kami sa pauwi na ho. May mga imbitasyon sa ating mga pinagdeliveran ng lechon, pero salamat na lang po dahil kailangan namin maki-join sa aming mga kasamahan doon. Sama-sama kaming magtanghalian. So, tayo ay dito na ho sa yung ano, mga boss, lungsod ng Baclayon na dry. Di pa naka, ano po, patak yung ulan.
Umabot.
Sana umabot. Talagang walang ulan po. Walang paramdam yung ulan.
Ang ulan yun.
Okay. Meron pa tayong isa, mga boss.
Nakarating din.
Isa pang inikot. Deliver by ano po, 12 noon. Tulaya, Pan Beach. Kuya, banti gamay pa lang. Sudan ako na eh. Gigamo kami, mga boss. Hanap tayo ng ulam. Skaki.
Kapit, luto na.
Ya, ikot pa. Mao, mao. Ang huling i-deliver po. Going to Pan Beach, Laya.
Uy, ito, sorry.
Tuod ko, no? Lapas.
Oh. Tayo naman isa magmamarinate pa ho. Da Umar. Salang pa si Omar ng pangulam. Limpo. Oh, tuski ka na, Mar. Limpo ni Omar sa rep, mga boss. Special, Mar, dili. Ha?
Dili, dili.
Ha?
Ordinary ra.
Ano, ordinary man nga. Ikaw may nagama. Special, Mar. Okay, may kakain na, boss. Kakatapos ko lang mag-marinate. Alas 12, alas 12 pasado na ho. Dahil magtinda tayo ng chicken mamaya. Kahit may pesta sa kabilang ano po, lungsod. Yan, may lechon manok pa sila.
Grabe limpo ni Umar oh.
Saka limpo. Tira-tira kanina. Tapos yun, cooks.
Lord, ano?
Okay, sige na.
Kana yawa.
Kain na. Meron pa tayong tataying isang baboy.
Namula-pula, limpo. Kuha pa sa
Tapos magkatay pa sila ng native chicken, mga boss, dahil may umorder po. Kain na, mga boys. Danoy, hindi pa nakabalik. Nag-deliver, mga boss.
Dapat mabot na no?
Kain ng kain pa si Butchok, mga boss.
Kay unsay mo giluto kanina kay?
Kita nyo yung ano na yan, yung itim na langit na yan. Sana bubuga yan dito, mga boss.
Buwan?
Sana papatak yan dito sa ano po, lugar namin. Dahil mahigit 2 buwan na walang ulan po. Sana lang. Para sarap yung tulog. Dahil matutulog po kami ngayon ng 1.5 hour.
Pawian nga na.
Yan, para makapagpahinga.
Yun na.
Bago tayo mag ano, lechon ulit. Ha?
Tiga sa silong balulo.
I love daddy God. <laughs> Yan, mapatak na mga boss. Takbuhan na yung mga kambing ni Omar. Silong na yung mga ano po, bambini. Finally, medyo malalaki yung patak, mga boss. Para magbabago na naman yung mga dahon. Lalo na sa mga damo. Para yung mga alagang hayop natin is meron na namang makain po. Igo na gani abot, Mar. Bu! <laughs> Sige lang. At kahit mga 20 minutes or 30 minutes na malakas na ulan po.
Sana tuloy-tuloy na. Para masarap yung pahinga, mga boss. Okay. Wow. Landing. So, time na para magpahinga, matulog, mga boss. Ba? <laughs> Yan. Yeah. Magandang hapon po. Tulog tayo saglit na, boss. Pero hindi po nagtagal yung ulan. Mga 10 minutes lang.
Toy.
Shit. Paniudto na to, no? Salang alas 4, mga boss. Ayan. Meron tayong visitor kanina, mga boss. Yung mga order na native chicken nasa na-deliver na rin po. Yan, meron ng paluto dalawa. Na saka lang tayo magtuhog ulit, mga boss, kapag start ng mabenta yung dalawang stick na yan. Nice. Ush! Fundador Light.
Eh.
<laughs> Ang sarap nito, busing! <laughs> Jesus Maria Joseph. Ano? Di pa na abrihan, oy.
Matay.
What's on earth, eh? Niguan na niya pohon. Inig balik niya pohon.
Eh, daghan naman na.
Oh? Wow.
What's under
Jesus, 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 Jesus. Ah, tamlas.
Request mo be
Imno na ito na ilisag kape.
Pero before na, ari sa taon na ice cream. Ice cream.
Just a little bit. San Miguel Beer ako ay.
Jesus, Jesus, Jesus. Salamat sa sponsor, Bossing. Salamat po.
Nanay
May bisita kami, mga boss, na nagdala ng maraming salamat.
Ay, gahi pa niya ay.
Jesus, Jesus. Ah, butyok jud oh. Lami de.
Yummy.
Lami de. Ha? Pan, pan, pan. Para sana.
Kaon na ko.
Eh. Sumpag tulingan jud ah. Yan. Ano ho?
Tagay na pod.
Papatulog.
Murag gipaningot ng bugnaw katanaw na.
Bukas, maaga na naman tayo mga boss. Sunday, meron tayong buwak siyak bukas. So, till next video mga boss, sa isang masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam.